Yan mga katropa, for today's video nga ipapakita ko sa inyo kung paano humuli ng malaking tuna at kung paano ako makipaglabanan ng batakan sa malaking isda. Ayan mga katropa, para mapanood nyo po ang aktual na pagbatak ng malaking isda na tuna. Ganyan po kahirap batakin ang napakalaking isda na tuna dahil minsan ay sutil. Yan mga katropa, panoorin nyo po itong video na ito hanggang dulo para makita nyo po kung gaano kalakas ang isdang yan. Yan mga katropa, let's go!
Yan mga katropa, umaga na po ulit. Yan, susubok na tayong mag-arya ng panghuli ng tuna. Ayan mga katropa, yung ipapain muna natin. May huli tayong flying fish na buhay. Yan, subukan natin ipain yan sa tuna mga katropa. Bumangga sa ating bangka ay sinigpaw natin. Yan mga katropa, lalagyan natin ng tinadtad. Ayan yung tinadtad na tokek mga katropa. Yan yung pinakapasabog na ilalagay natin. Yan, nilagyan na rin natin ng ata. Yan yung ata ng pusit na malalaki. Yan yung pinakapaamoy sa tuna para madali nilang maamoy ang pamain. Yan mga katropa, mag-aarya na tayo. Yan, kain na natin mga katropa, buhay na flying fish. Lalagay natin sa bato. Yan, lagyan na natin. Ito yung pinakapika, itutusok dito sa ata mga katropa. Yan, yan na.
Ayan yung mga pamain natin pusit. Mga buhay-buhay.
Yan, huli ulit tayo ng pamain mga katropa. Para may pangreserba tayong pamain habang naghihintay tayo na dawin yung ating area. Yan o, may mga pusit pa mga katropa, kaya mamumusit muna tayo habang wala pang nadawin tuna, habang nag-aabang. Yan mga katropa, oh, ganyan lamang yung diskarte ng pamusit namin, panghuli ng pamain. Yan mga katropa, oh, huli tayo ng ilang piraso. Hindi masyadong humabol ang pusit ngayon. Yan mga katropa, musit-musit tayo habang nag-aabang ng dawi para makaipon ng pamain. Yan mga katropa yung huli natin pusit, oh. Yan, bisitahin ulit natin yung ating area mga katropa. Titingnan natin kung may pain pa. Baka binirada na ng tukik yan mga katropa. Batakin muna natin. Yan mga katropa, mas maigi yung laging binibisita ang area. Baka binibirada ng tukik eh, hindi na dadawin pag wala ng pain. Kailangan ay laging bisita ang mga area. Minsan eh, pinuputol ng tukik, ginagasgas ang nylon. Ayan mga katropa, pinutol na nga ng tukik. Yan yung buhay na flying fish na inarya natin, putol na. Ayan mga katropa, papalitan natin ng pain yan, oh. Putol na. Kailangan eh, nabibisita talaga ang mga area. Yan mga katropa, babaguhin natin ang tali ng kawil dahil siguradong may gasgas yan dahil kinagat ng tukik. Napakalilikado pagka may gasgas ang nylon. Kailangan eh laging bisita ng bisita ng nylon pagka nag-aarya ng pantuna. Dahil pag hindi binisita at may gasgas, sigurado pag dinawi, lagot na mga katropa. Kailangan eh surbulan ng nylon para hindi sayang ang isang dawi. Dahil pagka nakakalagot, talagang sayang ang dawi, tsaka nawawala ang dawi pagka nalalagutan. Yan mga katropa, babaguhin natin ang tali ng kawil at bago natin i-area para siguradong walang gasgas. Yan mga katropa, yan yung kawil natin. Chicago ang gamit natin kawil, bago ang nylon natin na daway 120. Medyo mapino lang ang gamit natin daway, gawa ng maliit lang ang bangka natin. Pag sa malalaking bangka, 130 ang pinakadaway na Yamato. Yan mga katropa, painan ulit natin. Kukuha ulit tayo ng buhay na pusit ulit ang ating ipapain. Subukan naman natin ang buhay na pusit. Baka gusto pusit ang pain mga katropa. Yan, susubukan natin buhay na pusit naman ang ating area. Yan mga katropa, binubuhay namin yung mga pusit at para naka-ready pagka may tuna na sa ilalim, dahil pagka may tuna na hindi na nahabol ang pusit sa tiw-tiw tsaka sa sigasiw. Mahihirapan ka nang makahuli ng pamain pagka may tuna sa ilalim. Kaya kailangan maraming reserbang pamain. Yan yung ata mga katropa na pampaamoy.
Yan yung pinakapampaamoy sa tuna para mabilis nilang lapitan yung pamain. Yan mga katropa, nilalagyan niya ng tinadtad na isda. Yung ano, ginayat-gayat. Ayan mga katropa. Yan yung nilalagay, pinakapasabog niya. Paamoy. Yan mga katropa. Ariyan na natin at para makaabang ng dawi. Kailangan laging binibisita ang area. Yan mga katropa. Oh. Subok lang ng subok mag-area hanggang sa dawihin. Yan mga katropa, area na ulit. Maghahanap tayo ng lalim kung anong lalim ng dawi. Yan mga katropa, kalimitan din na dawi sa gabi ay 25, 15. Yan mga katropa, ang area natin lagi ay umpisa 10 hanggang 40 dipa. 10 dipa ang umpisa, dagdag lang ng dagdag. 15, 20, 25, 30 hanggang 40 dipa mga katropa. Pagka hindi dinawi, balik ulit sa 10. Yan mga katropa, kalimitang area natin ay nasa 25, yun doon tayo malimit dawihin. Kaya yun ang malimit na area natin ng lalim. Yan mga katropa, abang-abang na lang ng dadawi. Sana ay makadawi na tayo. Yan mga katropa. Kailangan ay naka-safety ang kamay pagka-release ng bato. Dahil pagka minsan pag-release ng bato ay bigla na lang hinahaltak ng tuna. Napakadelikado sa kamay pagka hindi ka sanay. Kailangan laging safety ang pagkahawak sa nylon. Kalimitan ay nakakasilo yan dahil delikado sa kamay ang malalaking isda na yan. Pag tumakbo ay talagang hindi mo mapipigil. Yan mga katropa, abang-abang tayo kung dadawihin. Ano, mga katropa.
A few moments later.
Tawag na tayo mga katropa. Tawag na tayo. Tubig.
Mga katropa.
Ang sakit.
Ay, ayos mga katropa. Woohoo! Ayos na ayos. Woo! Nahirapan tayo. Nahirapan tayo. Malaki. Oh. Ayos na ayos. Okay, mga katropa.
Mga katropa.